Hi guys!
Kaya hindi siya vlog.
We're going to canvas kung magkano, saan makakabili ng murang
Mga singsing, mga wedding ring. Si Mami siya tumingin ng gold. Oh.
Oh, wag ka na, mura lang talaga. Kasi ikaw pogi.
Ayun oh. <laughs> Oh.
Di prepared yung nails ko, sorry ah. <laughs>
<laughs>
Oh, paano yung helmet ko?
Hi guys, welcome to our vlog.
Yeah, let's go!
Guys.
Hi guys!
Kaya hindi siya vlogs.
<laughs> Okay, dito kami ngayon sa Hidalgo.
Let's go!
Kaya po ba to?
Oo, oh, kaya po.
Kaya po Hidalgo. Dito kami nag-park. Ayun yung bilihan ng mga Henrys. Madadaanan natin ngayon. Henry's, click, I click.
Mga ano, I click ganun, Hidalgo.
Ganon. Dito, dito, yeah, dito mura bumili ng mga cameras and accessories.
Hidalgo mga cameras.
Pero hindi yun yung pakay natin today cause we're going to canvas kung magkano, saan makakabili ng murang
Mga singsing, mga wedding ring sa Binondo.
yeah, wedding ring. Dito rin siya bumili ng ano, engagement ring.
Engagement ring. Pakita mo.
Wait lang, hindi ako ready. <laughs>
Ayun.
Buti na lang nag... Ay, sa kulong. Tara na!
Yan.
Let's go!
Tara, let's go.
Lakaran time!
Ay, dito yung B P I na building na luma.
Ayan nga pala yung B P I na building na luma. Yun.
Oo.
Eto, L R T yun, di ba?
L R T one? one or two? Di ko alam eh.
Battery.
Ay, di wow.
<laughs>
Go.
Ah, Carriedo Station.
Oo.
May nakalagay ba?
Oo. Ah, Santa Cruz.
Old B P I. Kain muna.
So, kain muna kami dito sa McDo. Meron silang bago, you know, super rice bowls. Chicken katsu.
Ah.
Nag-upload na nga ako eh.
Ayun.
Chubby Bunny na.
Kayong dalawa?
Hindi.
Ikaw.
Sila Edward tsaka yung pinsan ko.
Guys, uh, kasama lang namin ngayon si Miles. Uh, subscribe kayo sa channel niya. Ito.
D-Bros, yung sa OK Shoes.
Okay, okay shoes. Kung gusto niyo makakita ng mga malulupit na shoes na okay, punta na kayo sa kanya.
Tapos yung mga pinag mga ano, trip-trip.
Wala yung ano dito sa area mo.
Ah, sa channel ko din, yan.
Okay, yan. Kain muna kami. Pero alam, ang alam ko naman sa ginto, ano eh, white gold eh. Saka yung, ano, mga Europe, yung mga Middle East na gold.
Kasi, ang sabi sa akin, kapag gold daw, ginamitan ng agwak sinabi ba yun, bubula, ganun ba yun.
O parang mga ganun.
Tapos pag kinis-kiss, tapos bumula, yun na yun. Peke daw.
Alam ko pag, alam ko pag kinisqueeze, tapos pag sumama dun yung ano, parang nagkaguhit ng gold, peke daw.
Yun nga. Oo.
Dapat daw walang ano,
Kaya talaga marunong tayong tumingin yan.
walang,
Hindi ko alam karat ba to? Hindi mo alam.
walang eh. <laughs> Pabili.
Anong sinabi mo?
Bili lang po.
<laughs>
<laughs> Pabili nga po na ito.
Hindi naman siya nakakalustos eh.
Kaya ano, pabili ng engagement ring. Kasi magpo-propose na po ako eh. <laughs>
Yung pinakamaganda po.
Walang sinabi kung ano, anong sinabi, mga options, gano'n.
Kasi sabi ko, hindi, hindi, yung mura lang.
Ay, yun ba?
<laughs> Hindi, joke lang.
Sige.
Grabe ka naman.
Bigay ko sa'yo.
Hindi, ano nga sinabi mo?
Pabili. <laughs>
Wala tayong alam sa gold eh.
Hindi naman. Sabi ko lang, saan ba yung mga engagement ring niyo po rito? <laughs> Ganun.
Hmm, baka may sinabi, di mo lang maalala.
Hindi nga ganun nga.
Grabe naman, parang bumili ka lang ng ano.
Ay, pucha.
Bila na U P pa.
Kasi syempre nagkakanvas lang ako ng mga, saan ba may mga gold gold ganyan.
Kasi mas mura, di ba?
Oo.
Per gramo ata ang bentahan dyan.
Sabi mo, every time talaga na may bibili ako importante, lagi umuulan. Naman.
Ba't yun umaraw, no?
Hindi, canvas lang naman ngayon eh.
Canvas lang eh.
May canvas lang ba ngayon?
<laughs> Oo.
Ba?
Nung sa mall kasi, parang di ba yung mga singsing nila doon? twenty mil isa.
Mahal.
Mahal pag S M eh.
Kasi yung pwesto pa doon, binabayaran mo rin.
Welcome to ONGPIN. ONGPIN ba to?
Hindi.
Ano? Chinatown.
Chinatown. Binondo, Chinatown. So guys, ito na. Papasok na kami ngayon sa ano, sa Golden City dito sa Binondo.
Tara.
And titingin na tayo. First stop. Hindi namin ngayong araw. <laughs>
Ate, pwedeng patingin nito?
Hirap pala maging Tongpin.
Sanay ka rin.
Ang gantong design. Yung ganito ate magkano?
Seryoso si Mamshi tumingin ng gold, oh. <laughs>
Hirap pa maghanap.
Hirap. Ang ina, dami maganda eh. Ang dami maganda, ang daming mahal. <laughs>
<laughs> Ganda ng mga singsing, oh.
Pang lolong singsing. <laughs> Ito naman yung pag galing ka na Saudi. Ito yung pag-uwi mo, malalaman mo na galing ka Saudi. Ito yung dalang mga...
Pag may ginto ka sa sa leeg mo, oo.
Oh, wala mga bracelet na ganito kakapal, oh.
Galing ka ng Saudi, ah.
Saudi boy! <laughs> What's up?
thirty-five thousand. Dalawa na. This is two. thirty-five.
thirty-five? Mahal naman. Ah, eighteen K.
And uh, mag-ilan nga yung sa kanina?
ten five. Parang hindi ko...
I mean, ilang eight, eighteen K din yata yun. Hindi kasi may bato to eh.
Ah.
Ay, hindi siya bagay, no?
No, hindi. Hindi siya... Sa mas maganda simple lang.
Ganit yung ano, plain?
Hindi naman siya totally plain, pero walang masyadong bato. Maba. eighteen K? Super sale. Matawag sa mga ganito? Mga bracelet na ganyan.
Tanong.
Sungit naman nito.
Seryoso ako!
<laughs>
Ano sabi?
Seryoso! Tanungin mo.
Tanungin mo. <laughs>
Hindi niya. Hindi niya alam. <laughs>
Hindi naman sensitive ah.
So nakakita mo na hirap ko, mahal ba? Nung bago ako makakabili ng ano, na engagement ring mo, ang dami ko rin pinagdaanan dito.
Mahirap talaga maghanap, no?
Oh. Ayun, ayun yung first stop namin. Ayun yung parang unang, oo.
Hirap maghanap, ah.
Parang may tawag dyan. Ayan o. China City Gold Center.
Ayan, pagpasok mo ng ano, ng Golden City dito sa Binondo, ay yung unang gold center dito, yung China Gold Center. Ay yung unang shop na makikita mo. Mm, ganito yung itsura ng Binondo, Golden City. Bali, dyan, dyan guys, ang dami nyo makikita. Hanggang dulo yan. Guys, nagka-problema, naubusan kami ng memory sa G seven. So, phone vlog kami ngayon.
Saan?
Buy one, take one.
Tikoy! Dalawa ng pader.
Mukhang maganda to.
Dalawa, dalawa.
Dalawa?
Maganda, bola lang.
Magkano kaya magkano?
Ha?
Maganda, mura na.
Oh, maganda bola lang talaga. Kasi ito pogi.
Ayun oh. <laughs> Mababait na mga Chinese dito sa
Ilang karat?
Ha?
sa Binondo.
Karat? ten.
eighteen. eighteen ka.
Ba't si Kuya ba dito yung shop ni Kuya, oh?
Maganda, mabait kuya.
Okay. Thank you.
Mabait mga Chinese.
Hindi.
Salamat.
Okay. Thank you.
Tikoy!
Sino nga to?
Malaki.
Madaming, ano yun, Chinese. Ano bang tawag sa ganyan?
Lucky Charm?
Hindi yan Lucky Charm. Ano nga?
Ano tawag sa Geman?
Hindi ko alam anong tawag dun.
Price tag?
Gago. Yung binibigay sa ano, sa mga ninong ampaw.
Ampaw? Hindi ampaw yun, pwede na ampaw.
Hindi ba ampaw?
So, <laughs> mga price tag.
Ampaw din yan. Kasi di ba magcha-Chinese New Year, kaya maraming tikoy and Chinese stuff.
Kaya, ayun ako, mga price tag. Ano yung nag-research pala ako dito guys, meron dito parang top one na bilihan ng mga gold rings. Bali, ayun yung pumunta namin. Nakalimutan ko na kasi yung pangalan ng shop, pero natatandaan ko yung ano,
one sixty.
yung saan nakapwesto yung shop nila. Ay di, ayun, nakikita ko na.
Top!
Ito, ito yung parang number one shop dito. Sa nabasa ko sa internet, ito yung shop. Kaso sarado. Yung Ellen.
Lang guys, pag naghanap kayo.
Ito ko binili yung pang ano, pang engagement ring ko sa aking fiancé. Okay. Na napakaganda. Na ayan oh. Na minsan masungit, pero love na love ko. Wow! Isa si Chip nga dyan. You know? <laughs>
Pato, pato.
Pato.
Pang display dito. Mga pampaswerte.
Ba tumatalab?
Ito pala, dito sa ONGPIN, bukod sa puro gold Lucky Charms, yung mga birthstones, yan. Tapos, syempre, mostly Chinese rin yung nagbebenta.
Bird, bird stone mo kaya
Chinese food and restaurants, marami rin dito.
Sabi ni ate, bawal video dito. Bawal picture.
Bigyan ng luya.
Bigyan ng luya si ate.
Bigyan ng luya.
Yan ang luya.
Bakit may ribbon na yan? Pampaswerte ng, ah, pampaswerte daw ng, pampaswerte daw ng Chinese yung mga ganun.
Tay, magkano to?
Baka lalagay nila sa mga bintana.
Ano man tawag sa ganun?
Bagwa. Kaso wala salamin eh.
Seryoso?
Ano ba tawag niya?
Binondo. Binondo to na.
Oo, oh, BINONDO. Kailangan namin ng Lucky Charm para makaabot kami ng one thousand subscribers. <laughs>
Oo.
Girl, mahal. Isang flip naman ng hair dyan, oh. Wow! Pa pa!
Bigyan niyo sa Marshall, may wallet na. Magkano ang luya?
Ang hina ng ball. Uy, pogi, oh.
Di ba year, year of the pig na yun?
Pampaswerte, oh.
Ayun na.
Kaya magkano yung ano, lakad, um, ganito? Ay, kwenta to.
Pag bumili pa siya kuya, maka one thousand subscribers siya dyan. <laughs>
Magkakaroon kaya ng one thousand subscriber dito?
Natin.
Ano gagawin dyan?
Pagbibili ka,
Ah, i-bless pa?
Ah, ganun pala yun.
Ah, ganun.
Mahal.
Saan ba nagpapabless kuya?
Dito.
Dito.
Ay, oh, ganun pala yun.
So, try natin.
Ay, kaya ano pala, Miha kay <laughs> Echo.
Baka swerte.
Dito pala pag nagpapabless.
Ano ba maganda dito?
Ayan.
Dito fifty lahat yan? Hindi, ito lang.
Amazing.
Ah, fifty. Eh, dito? one fifty na dito.
Parang gusto ko nga na ito eh, oh.
Dapat may mga lucky. Depende yan kung anong year ka eh. Kung anong lucky.
Ano ako eh?
anong year na kuya?
nineteen ninety-six.
Hirap na tiger ako eh, Kamal.
O, ayun, ayun pala. Monkey.
Unggoy? <laughs> Mga one thousand subscriber ka, Kamal.
Baka maka one thousand subscriber ako eh.
Pampaswerte. Yan na.
Rat, kuya. Ha? Rat.
Tara, daga ka daw, oh.
Rat, oo. Daga nga ako eh.
<laughs> Bagay sa'yo yung pampusa.
Hindi kahit ganito lang.
<laughs>
Pwede na kaya yung ganito? Bilhin na natin to. Wala na.
Ano, bless na.
Bless na, bless.
Sir, sumaya mo mukha nito. <laughs>
Ayan na.
Oo, kaya lang.
Dapat daw, Miles, hindi mo, hindi mo papahawakan sa ibang tao.
Ah, ako kukuha. Ako lang hawak na ito.
Oo. Mawawala yung power niya.
Ganun pala. Post ko muna to.
Yun na, in-check pala to eh.
<laughs> I know, right?
<laughs>
<laughs> Ganon. Kasi pag ano, pag nahawakan ng iba, mawawala ang power, kailangan mo ipa-bless uli.
Ay, ganon?
Mm-mm.
Thank you.
Ganon siya.
Pala yun.
Hoy!
Pampaswerte.
<laughs> Ay, wag mo na.
Hoy! <laughs>
Dami ko natutunan ngayong araw.
Yeah. Hindi yung singsingan na po.
Nagsisearch, nagsisearch kasi kami ng ganyan, yung mga lucky stones nga.
Oo.
Depende kasi Year of the Monkey parang hindi masyadong swerte ngayon.
Ikaw, ano ka ba ngayon?
Talaga ba?
Hirap damangin ka ba?
Pig! Year of the Pig.
Tiger ako eh.
Ah, ah hirap.
Oo. So kung minsan, kunyari tiger ka, pag hindi ka sundo yung pig, hindi ka swerte ngayon.
Oo.
Buti na, kasundo ako ng baboy.
Ganun. <laughs> Kaya pwede ka pala ng baboy sa opisina eh.
Wala ako ng
Power yan, power.
power. Chinese yan eh.
Hindi ba mina- pinapower mo lang kami?
Kami, kami punta ONGPIN, canvas ng Sing-Sing.
Totoo ba yun? <laughs> Baka mamaya pinapower mo lang kami ha. <laughs> Ay, ganun.
Paris ka.
Ilang K yan, te?
fourteen K standard siya po, pinaka-price niya.
Mas mahal yung eighteen K eh, no? Mas gusto ko yung eighteen K, baby.
Sa lalaki talaga plain dapat.
Parang ayoko plain eh. Parang ano yun eh, parang makaluma. Ayoko ng plain. Parang makaluma.
Hmm, etong dalawa? Ay, ito lang pala.
Oh, ayan oh. Ay, ang ganda nga oh.
Bet mo?
Oo.
Tingin nga isa fourteen K, eighteen K, tsaka twenty-one.
fourteen K oh.
Tingin sila ng mga amiga sila.
Tingnan natin.
Ay, ate, pwedeng tumingin doon.
Itong dalawa, bebe ah.
Ay, yung dalawa.
Isa, isa gusto ko itong tignan.
Eh, isa pa, sa baba. Yan. Ano pa?
Ikaw, ano ba gusto mo? Ito yung nagustuhan ko eh.
Eto.
Ay, hindi nagustuhan ko.
Ganda ba?
Oo.
Magkano yung ganito?
Mismong wedding sa, sa church ng Pasig siguro.
Ilan K? Ilang K ito, miss? Magkano?
nine thousand.
Pero sekreto yung date. Nakarating na lang ako kung kailan.
Para sa...
Mismong araw.
Tingnan mo bagay sa akin. Saan ba? Kaliwa kanan?
Hindi, bagay sa'yo lahat. Sa akin lang naman ang ano eh.
Sabagay, maputi ako eh.
Oo, maganda siya.
Ganda, oo. Hugutin mo, bebe. Ayaw mo
Oo, yun.
Para ipapabili na. <laughs>
Ang liit. Oo, maganda nga siya.
Miss, ay, Miss, magbabago pa ba yung price nito pag niliitan siya? Or, oo.
Oh, depende sa size. nine thousand, no?
Oo.
Ganda. Hindi siya bababa sa ten. Ilang grams ba yung binibili mo? Pwede na to. Yung maliit na.
Diba?
Tsaka hindi naman siya.
Tingnan mo, Mars, okay.
five point five.
Ano?
Okay yung design.
Saan?
Ito mga ano.
Oo. Oh.
Hindi prepared yung nails ko, sorry ah. <laughs>
<laughs>
Maganda, maganda siya. Simple lang.
Maganda yung cutics. Charot.
Simple lang yung design, ganda.
Kaya nga, ayoko kasi ng plain. Parang ano, ay, gising-sing ng nanay ko eh. Ilang taon na nanay ko eh. seventy.
<laughs>
Ayan.
Singsing pala ng matanda eh.
Oo.
Ito maganda na ito, mahal. Bet ko na.
Kaya nga, di ba?
Naghanap din ako ng singsing para sa jowa ko.
Shoutout kay Janine.
Janine, hanapan kita ng singsing. Promise ring.
Ah,
Ha? Check ako ng promise ring. Kahit silver lang.
tsaka na tayo bumili.
Oo, oh, baka may ano na tayo eh. At least may reference na tayo.
Ito, mga promise ring. Tulungan niyo nga ako nga to.
Ito pala. Oh, ganda yan.
Ay. Parang yun, yun pa lang yung, yun pa lang yung nagustuhan natin.
Oh.
No?
Road to forever na.
Ganda. Ganda ng kuko ko.
Hashtag, kanina pa magpapabebe, Eddie, siya yun. Ano, man? Yung hashtag natin.
Ano ba yung hashtag nyo?
Papa, baby, kundi sa'yo.
Yung ano, yung hashtag natin, ano, ano ba yan?
Kanino, kan, kaninyo pa ba? Di sa'yo.
Ah,
Ayun, ano, di ba?
Ayan, lala.
ulitin mo ano, ano, hindi ko narinig eh.
Ano, kaninyo pa ba? Eh di siya ya.
Ah, yung pala yung hashtag nila.
<laughs> Alam, kanino pa ba? Eddie siya yun. Ay, yung hashtag namin.
Kaninyo.
Eh di siya yo.
Oo.
Ala, palabas na tayo.
Kanino? Kanino?
So, yun, ay. Ay, ang kulit.
Sino?
Kaya, uh, palabas na kami.
Palabas na kami.
Meron silang isang choice.
Oo, bali, kasi nga yung gusto talaga naming shop, yung Helen, sarado. So, ayun, babalik kami. Pero guys, ayun, like, comment, subscribe kung may nagustuhan kayong sing-sing na tingin nyo maganda. So, punta kayo rito, hindi naman nakakatakot.
So, yun nga mga meron na silang isang choice na nakita.
Okay naman, mababait yung mga tao dito.
Ang daming tao.
Oo, kasi Chinese New Year.
Oo.
Pero okay naman, mababait naman yung tao dito.
Tsaka hindi naman na-snatch yung phone namin, kahit phone lang yung ginagamit namin.
Kaya,
Yung mga range ng chinek nam- namin, eighteen karat, parang mga seven thousand to ten thousand lang, pair na yun.
check nila yung isa sa choice nila. Kaya na sila ngayon. Kaso yung ibang store dito sa
Oo. Mura naman.
Diba? Though yun yung mga nagustuhan naming designs, ha. Syempre, pero merong mas mahal.
Oo.
uh,
Hindi available yung twenty-one karat dito. Ayun yata yung pinakamalaki.
Hmm.
Pero okay na kami sa eighteen karat. Ah?
Saka may mahal-mahal din, yung mga, yung mga diamond, yung sing-sing.
mga seven.
Pero di, di na siya ano eh.
So, hindi ko lang kung saan tayo pupunta.
Hindi na siya bet.
Oo.
Doon na kami sa simple gold.
Saka, sa parang di siya wise na bilhin kasi sobrang mahal.
Yan. Tas, yeah.
Okay na kami sa simple pero rough. Diba? Sino yun?
Gusto ko yun.
Ay, click.
Oh, I, I clicked to dati. Yun.
Ah, itong C D S na yan.
Oo.
Diyan kayo bumili.
Oo. Anong
Saan natin ah?
Yun pala yung tinatanong niya, sabi mo sa akin.
binili natin dyan dati?
Yung ano, yung GoPro.
No?
Tara, tayo, may boss na yun.
Henry's.
Tara na.
Uy, may mga pabango.
Okay.
So, mga chong, sa mga naghanap dyan ng camera nila. Sa G J.
Spark. Charot. Tanong mo na, nandito na tayo eh.
Meron kaya ano? D J I Spark, yung Fly More Combo.
Meron.
Anong freebies niya, kuya?
Alin?
Yan yung Fly More Combo. Ano yung dalawang tatlong battery na sa camera mo?
Tsaka, ano?
Ano kaya yung Spark?
eighteen five, tatlong batteries, tsaka?
Remote.
Ayun o. D J Spark.
twenty-nine. Ay, yung ano lang.
Magkano?
Yung nineteen. May kasama rin. ninety thousand yung controller saka ano, yung unit controller sa isang battery. Tapos yung Fly More Combo kasi, unit, tatlong battery, saka may extra pro- propeller guard, saka may pouch na rin.
Kano yun?
twenty-nine.
ten thousand yung ano?
Bali, apat ay, tatlong battery. May dalawang extra battery na.
Ah.
May extra propeller guard, saka may pouch.
Mura na yun.
Siguro, ayaw ko.
Meron pa naman dito eh.
Oo. Check muna tayo sa iba.
Ikaw ba, Miles? Ano bang titingnan mo?
Camera.
Anong camera?
Vlog.
Canon?
Kahit
Seven? Tanong mo kung magkano
Tapusin na namin yung vlog dito. Uwi na kami.
sa Binondo Church na to.
wala mo ano eh. Wala akong nakitang camera. Sarado lahat ng store dito sa Hidalgo.
Isa lang yung buo ng store.
Isa lang.
Saka yun nga. Sana guys may nagustuhan kayo, natutunan sa ginawa namin ngayon sa paghanap ng singsing. Sa, ayan.
Yeah, kung nagustuhan nyo, like, subscribe, and ring na ring na ring bell.
And, ah,
Oo, saka subscribe na rin kayo kay Miles D Bro sa ayos yan.
Ibros yan, oh.
Mga ukay-ukay vlog, saka mga kalokohan.
Tama kalokohan.
Yeah. Ayun, oh.
You know, peace!
<laughs> Sige. Uwi! Bye!
Power.